Mayroong may mga nararamdaman para sa iyo sa iyong buhay, kahit na tila malayo, ngunit lihim na nagmamahal sa iyo. Ito ay panahon ng pagbabago at pagkilala sa sarili, kung saan ang tila pagtanggi ay nagtatago ng malalim na paghanga at paninindigan. Sa pagmumuni-muni tungkol sa hinaharap, ang taong ito ay nagmumuni-muni sa papel na nais niyang gampanan sa iyong paglalakbay, na may halo-halong damdamin at paghahanap ng linaw. May mga makabuluhang pagbabago at sila ay paparating na sa inyong mga ugnayan. Naisip mo na ba ang buhay, kung saan tayo naroroon, saan tayo pupunta at lahat ng ating nagawa hanggang ngayon? Oo nga pala, mayroong isang tao sa iyong buhay na nagtatanong ng mga tanong na ito sa sandaling ito. Sinasabi sa akin ng mga anghel na ang taong ito ay malalim na nagmumuni-muni, nagtatanong kung ano ang papel na ginagampanan niya sa iyong buhay at marahil ay medyo naliligaw. Tinatanong niya ang sarili kung sapat na ba ang kanyang nagawa, kung maaari sana itong magkaiba. Sa kabuluhan ng mga iniisip na ito, tila nagmumukha na ang taong ito ay lumalayo sa iyo, ngunit hindi ito kasalanan niya. Sa totoo lang, ito ay dahil gusto niyang gawin pa ang higit pa, maging higit para sa iyo. Nakakaramdam ng kakaibang damdamin, di ba? Hindi ito talagang galit, kundi isang pagkabigo sa sarili, isang pagnanais na magkaroon ng ibang kilos. At sa prosesong ito, iniisip niya na mas mabuti pang panatilihin ang isang tiyak na distansya mula sa iyo, hindi dahil hindi siya nagmamalasakit, kundi sa kabaligtaran, ito ay dahil hinarap niya ang kanyang mga damdamin at sinusubukang unawain kung ano ang lahat ng ito ay nangangahulugan. At alam mo ba ang mas kahanga-hanga? Ito ay kahit na sa sandaling ito ng pag-aalinlangan at kaguluhan, mayroong mensahe mula sa mga anghel para sa iyo. Lahat ng ito ay bahagi ng isang mas malawak na daan, ng isang paglalakbay na inyong tinatahak kasama. Gusto ng mga anghel na malaman mo na ang mga sandaling ito ng pagmumuni-muni ay mahalaga. Pinapalaki nila tayo, pinag-iisipan kung ano talaga ang nais natin at kung ano ang kailangan nating baguhin. Kaya kung nararamdaman mo ang distansya na ito, maunawaan mo na ito ay pansamantalang. Ito ay simpleng hakbang sa paglaki at pagkilala sa sarili, pareho para sa taong ito at para sa iyo. At sino ang makapagsasabi kung ano ang naghihintay sa hinaharap, hindi ba? Patuloy na manalig, umasa, at higit sa lahat, magbukas ng iyong puso. Naisip mo na ba na, sa ilang pagkakataon, kapag mayroong lumalayo, maaaring dahil masyado kang mahal ng taong iyon? Dahil tila mayroong ganyang tao sa iyong buhay ngayon. Ang taong ito, na napakalapit sa iyo, ay hinaharap ang isang suliranin sa damdamin. Siya ay nagmamahal sa iyo, at ito ay isang malalim na pagmamahal na nagtutulak sa kanya na nais na maging mas aktibo, na magkaroon ng mas mahalagang papel sa iyong buhay. Ngunit alam mo na, ang takot sa pagtanggi ay isang malaking balakid. Sinusubukan niyang hanapin ang tamang paraan upang masugpo ang yelo na nabuo sa pagitan niyo sa isang paraan o sa iba.
At habang hindi niya natatagpuan ang landas na iyon, maaaring magmukhang iniwasan ka niya. Kung susubukan mong dalhin siya, maaaring magbalik ang kanyang tugon, ngunit maaaring maramdaman mong mas malayo siya kaysa sa karaniwan. Ngayon, narito ang isang interesanteng punto, subukan mong hulaan kung sino ang taong ito. Maaaring maging isang hamon ito. Minsan, iniisip natin na ang lahat ay kumpleto na, na natuklasan na natin kung sino siya, ngunit puno ang buhay ng mga sorpresa, hindi ba? Maaari tayong magkamali, kaya't mas mabuti na magpahinga, huwag masyadong mag-alala tungkol dito. Mayroong mga panahon ang mga tao, ang kanilang mood, at ito ay nakakaapekto sa paraan kung paano sila nakikipag-ugnayan. Kaya kahit na tila nasa tamang landas ka na sa pagtuklas kung sino ang taong ito, ito ay laging maganda na mag-ingat ng may pasensya. Narito ang mga anghel upang gabayan ka, upang tulungan kang unawain ang mga palatandaan na ito at sino ang makakaalam, baka dalhin ka nila sa kahanga-hangang mga pagtatagpo tungkol sa pag-ibig at mga relasyon. Napansin mo ba kung paano ang universo ay may espesyal na paraan ng pakikipag-usap sa atin? Minsan, nagpapadala ito ng mga senyas na tila maliit lamang, ngunit may malaking kahulugan. At alam mo ba? Mukhang nais na iparating sa iyo ng universo ang isang bagay. Sa isang universong puno ng mga senyas at mensahe, may isang mahalagang bagay tungkol sa espesyal na taong ito sa iyong buhay. Isa sa mga senyas na maaari mong simulan na mapansin ay ang isang bagong alagaing hayop. Oo, isang pusa o aso. Kung biglang mayroong isang malapit na tao na nagsisimulang mag-usap tungkol sa pag-aampon ng isang alagang hayop, maging maingat. Maaaring magmukhang simpleng bagay ito, ngunit ito ay isang senyal na ang taong ito ay naghahanap ng koneksyon, pagmamahal, at marahil, kahit na nag-aayos para sa puwang sa kanyang buhay, isang puwang na maaaring magkabilang sa iyo. Ang isa pang kakaibang senyal ay maaaring isang billboard na nag-aanunsyo. Isipin mo na ikaw ay nagmamaneho sa isang tahimik na daan, marahil iniisip ang isang bagay, at bigla mong nakita ang isang billboard na may mensahe na nagpapaisip sa iyo. Maaaring ito ay isang nakaka-inspire na salita, isang larawan na kumakawala sa pansin, isang bagay na nagtutulak sa iyo na mag-isip. Hindi ito kathang-isip, ito ang universo na nagsasalita sa iyo. At syempre, hindi natin dapat kalimutan ang mga numero. Napansin mo na ba ang mga pattern ng mga numero na paulit-ulit sa paligid mo? Ang mga pattern na ito ay parang isang kodigo, isang paraan ng universo upang bigyan ka ng pansin sa isang bagay. Maaaring ito ay oras sa isang relos, sa isang plaka ng sasakyan, o kahit sa isang numero ng telepono. Kung hindi mo obserbahan ang mga senyas na ito, marahil ay panahon na upang magsimula. Ang mga maliit na detalye na ito ay maaaring maging isang paraan ng universo upang sabihin sa iyo na ang mga bagay ay magiging maayos, na ikaw ay nasa tamang direksyon. Sila ay paalala na manatiling may pananampalataya, optimism, at kagalakan.
Ang universo ay laging nakikipag-ugnayan sa atin, kailangan lamang nating matuto na makinig. Naisip mo na ba na hindi palaging kailangan natin ng mga senyas upang malaman na may magandang nangyayari? Totoo, minsan ang pinakamahusay na gawin ay magtiwala sa ating mga anghel na tagapagbantay. Palaging silang nandyan, nag-aalaga sa atin, at tiyak na nais ang pinakamahusay para sa atin. Sa pag-iisip na ito, paano kung pag-usapan natin ng kaunti ang mga relasyon? Mukhang may espesyal na bagay na nagbabalak para sa iyo, isang bagay na nagdudulot ng positibong pagbabago at isang bagong alon ng enerhiya sa iyong buhay. Isipin mo, isang bagong ugnayan ay maaaring mabuo, isa sa mga iyon na nagbibigay sa iyo ng mga paru-paro sa iyong tiyan at mga ngiti ng walang dahilan. At ang taong ito na iniisip ka, na nagnanais na maging mas present sa iyong buhay, siya ay seryoso rito. Hindi ito isang balwalang bagay, hindi ito lamang isang ideyang pansamantala. Siya ay seryosong nag-iisip na magtayo ng isang bagay na may iyo, isang bagay na may kabuluhan at lalim. Ito ay isang dahilan upang ipagdiwang, di ba? Kaya kahit na hindi ka ang uri ng tao na naghahanap ng mga senyas sa lahat ng dako, alamin mong ang magagandang vibrasyon ay paparating na sa iyong direksyon. Ang ideya ng isang bagong pag-ibig, ng isang romantikong koneksyon na puno ng pagmamahal at respeto, ay hindi ganoon kalayo. Maaaring mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Tandaan, hindi palaging kailangan ng mga malalaking pahayag o mga misteryosong senyas. Minsan, ang pag-ibig ay dumating ng simpleng at payak na paraan, dala ang pangako ng mga masayang araw at mainit na mga puso. At ito, sa kanyang sarili, ay isang magandang dahilan upang manatili ang puso bukas at ang pag-asa ay maliwanag. Nakapag-isip ka na ba na kung ang isang tao ay nagpaplano ng hinaharap na kasama ka, ito ay isang senyal na siya ay seryoso sa isang buhay na may kapwa? Maaaring tunog bago o maaaring mukhang isang malayong pangarap ang matinding kagustuhan na mayroong kasama sa bawat sandali. Ang kalungkutan ay masakit, tama. Pero tingnan mo, huwag mawala ng pag-asa. Gusto mong protektor ay nais na magbigay sa iyo ng isang paalala, mayroong ganoong tao, mas malapit sa iyong iniisip. Ang taong ito ay hindi lamang nasa mundo ng mga ideya, ito ay naglilipat ng langit at lupa, nag-iisip kung paano magiging kaibahan sa kanyang buhay at sa iyo. At ano ang ipinapakita nito? Na siya ay mas handa sa pagtayo ng isang matibay at may kahulugan na bagay sa iyo. Siya ay naghahanap ng kasaganaan, tinitingnan ang higit pa sa pinansyal na aspeto, hinahanap ang isang matibay at malusog na relasyon sa iyong tabi. Handang magbigay ng dedikasyon, nagpapawis hindi lamang upang makamit ang personal na mga layunin, kundi upang maging mas mahusay na tao para sa iyo. Ito ang tunay na pagtutuos, isang bagay na bihirang makita sa kasalukuyan. Kapag ang isang tao ay pumipili na magkaroon ng kaibhan sa kanyang buhay at sa iba, nagpapakita ito ng isang napakalaking pagkamapagpasya at responsibilidad.
At tila ba alam ng universo kung paano kilalanin ang pagsisikap na ito, na nagdadala ng malapit na mga tao na tunay na nagkakahalaga. Ang pagkakaroon ng isang taong hindi lamang nananaginip ng isang malakas na hinaharap kundi pati na rin ikaw ay kinikilala sa bawat detalye ng mga plano na ito ay talagang isang bihirang at mahalagang regalo. Kapag napagtanto mo ang pagbabago na ito sa isang espesyal na tao, ito ay isang malinaw na senyal ng pagpapahalaga, pagtutuos. Ipinapakita nito na ang taong ito ay nag-iisip higit sa kasalukuyan, nakikita ka bilang isang mahalagang bahagi ng kanyang bukas. At, maging totoo tayo sa panahon kung saan ang buhay ay tila isang walang katapusang karera, ang pagtigil upang magplano ng isang hinaharap na magkasama ay isang tunay na pagsubok ng pag-ibig at dedikasyon. Ang kilos na ito ay nagpapakita na ang pagsisikap at pagtatrabaho ay hindi walang kabuluhan. Minsan, ang gantimpala ay dumadating sa anyo ng isang taong nagnanais na maglakbay sa iyong tabi, hindi lamang ibinabahagi ang mga pangarap kundi pati na rin ang mga hamon ng buhay. Ang pagkilala na isang seryosong pangako ay maaaring nakakatuwa at nakakatakot ng sabay ay ganap na normal. Sa huli, ang pagiging nasa isang relasyon ay nangangahulugang sumakay sa isang paglalakbay ng pagkilala sa sarili at pag-unlad ng pareho. Hindi ka lamang nag-aalaga sa iyong sarili ngayon, ikaw ay nagtitiwala upang magtayo ng isang partner na magiging masaya at malusog. Lalo na para sa mga nasa unang pagkakataon na karanasan sa isang seryosong relasyon, alamin na ikaw ay malapit nang magsimula ng isang kahanga-hangang pakikipagsapalaran. Isang pakikipagsapalaran na nagtuturo, nagbabago, at, higit sa lahat, nagpapayaman. Ito ay isang landas na puno ng mga bagong natuklasan, kung saan ang pag-aaral na maglakbay ng magkasama ay nagiging puso ng paglalakbay. Bawat karanasan na ibinahagi, bawat hamon na natalo ng magkasama, ay nagpapalakas sa koneksyon at lumalalim sa ugnayan. Ito ang tunay na halaga ng pagkakaroon ng isang kasama na hindi lamang nananaginip, kundi nagplano at nagtatayo ng isang hinaharap kasama ka. Ito ay isang paglalakbay ng pagmamahal, suporta, at patuloy na pag-unlad. Ang universo ay tila may espesyal na plano para sa iyo, na nais na ikaw ay mabuhay ng isang kahulugan at buong pag-ibig. Isipin ang pagbuhay sa isang relasyon kung saan nararamdaman mo ang kumpletong kasiyahan, kung saan wala kang kulang, kung saan ang bawat sandali ay isang bagong pagkakataon para sa pag-unlad at kaligayahan. At mayroon pang mas espesyal na bagay sa posibilidad na ito, ang ideya na ang iyong unang pag-ibig ay maaaring maging ang huling. Ang pag-ibig na ito na matagal na, na pangarap nating lahat, ay hindi labis na layo. Ito ay isang katotohanan na maaaring nasa iyong abot, naglalarawan ng isang buhay na puno ng kagalakan, pagtuklas, at syempre, pag-ibig. Kaya kung ang ideya ng isang seryosong relasyon ay nagdudulot sa iyo ng kaunting pangamba, tandaan na ito ay isang hakbang patungo sa isang maligayang hinaharap, isang hinaharap kung saan hindi mo lang matatagpuan ang isang kapareha, kundi pati na rin isang kasama para sa lahat ng pakikipagsapalaran ng buhay.
Ang universo ay nagtutulak sa iyong kahilingan, hinahanda ka para sa isang kakaibang karanasan ng pag-ibig na nagbibigay ng pagbabago at pagbabalik loob. Kung ang takot na i-reject ang isang tao ay nagpapabigat sa iyong puso, mahalaga na malaman na ang taong iniisip ka ay handang maghintay. Siya ay nauunawaan na ang mga bagay na mahalaga ay kailangan ng oras at walang pagmamadali. Nais niyang ang lahat ay mangyari ng natural, sa tamang panahon, na nirerespeto ang iyong espasyo at damdamin. Nakakaliwanag sa damdamin na mayroon kang isang kasamang gaya niya, isang taong nagpapahalaga sa iyong kaginhawaan ng higit pa sa kanyang sarili. Mukhang ikaw ay nasa isang kamanghamanghang yugto, ano? Parang ang lahat ay nagtutulak para sa iyo, dala ang positibong enerhiya at nagbubukas ng mga pintuan para sa mga bagong pagkakataon upang magningning. Pero, nagpahinga ka na ba para mag-isip na kasama ng binyag na ito ng swerte, dumarating din ang responsibilidad na maging isang puwersa ng kabutihan? Oo, ang pinakamabisang paraan upang palakihin ang mga positibong bibrasyon na ito ay sa pamamagitan ng pagiging maunawain at may empatya. Isipin mo lang, sa pag-aalok ng pangunawa at pagmamahal sa mga tao sa iyong paligid, hindi mo lang pinananatili ang siklong ito ng kabutihan, kundi nakatutulong ka rin sa pagbuo ng isang mas maayos na kapaligiran. Sa paglalakbay sa panahong puno ng mga posibilidad at pag-aayos sa mga relasyon, tandaan na panatilihin ang iyong isip at puso na bukas. Sa huli, ang kabutihan at pag-ibig ay hindi lang nakikinabang sa mga nasa paligid mo, kundi may kapangyarihan din na dumagdag pa ng kaligayahan sa iyong buhay. Parang ang universo ay may espesyal na paraan ng pagpapasalamat at pagtugon sa mga taong nagbabahagi ng kabutihan. Sa eksaktong sandaling ito, maaaring ikaw ay nasa gilid na ng pagsisimula ng isa sa mga pinakamaliwanag at nagbabago-bagong kabanata ng iyong buhay. Isipin mo lang, ang mga posibilidad na naghihintay sa harapan mo, puno ng mga pangako at kasiyahan. Sa paglalakbay na ito, pahintulutan mo akong mag-alok ng isang espesyal na dasal, isang hiling para sa patnubay at ilaw sa komplikadong mundo ng mga relasyon. Nasa aming paghahanap sa mas mahusay na pag-unawa sa iba at sa aming sarili, kami ay mapaligiran ng karunungan mula sa itaas. Na ang pasensya at pangunawa ay maging mga gabay namin, tumutulong sa amin na tumawid sa mga dagat ng nag-aalimpuyong emosyon at mga komplikadong sitwasyon ng may kagandahang loob at pag-unawa. Na ang aming mga mata at puso ay palaging bukas upang mapansin ang mga subtil na senyas at mensahe na ipinapadala sa atin ng universo, sa kanyang walang hanggang kabutihan, patuloy na paalala na hindi kami nag-iisa, na kami ay iniibig at inaalagaan. Na kami ay magkaroon ng lakas at tapang upang tanggapin ang mga pagbabago na dumarating sa kasamaan at ang mga responsibilidad, yakapin ang mga ito ng pusong puno ng pasasalamat. Tiwala kami sa mga biyaya na ibinibigay sa amin, na alam namin na bawat hakbang na aming ginagawa ay nagdadala sa amin sa mas malapit sa tunay na pag-ibig, sa tunay na kaligayahan at tagumpay na aming pinapangarap. Amen.
Sa panalangin ito, may imbitasyon para sa iyo na magbalik-tanaw sa iyong paglalakbay, na kinikilala na bawat karanasan, bawat hamon, ay isang hakbang patungo sa personal na paglaki at mas malalim na pag-unawa kung ano ang ibig sabihin ng magmahal at mahalin. Ito ay isang paalala na, kahit sa mga sandaling hindi tiyak, may mas malaking lakas na nag-iisa sa atin, hinihikayat tayo na magpatuloy ng may pananampalataya at pag-asa. Naisip mo na ba na, sa eksaktong sandaling ito, may mas malaking lakas na sumusuporta sa iyo? Isipin mo lang, sila ay nakakakita ng iyong pakikibaka, ng iyong pagsisikap, at nagsasalita ng mga salitang pampalakas na nagsasabing ang universo ay naghihintay lamang sa tamang sandali upang punuin ang iyong buhay ng mga hindi maikukumparang biyaya. Pero may isang susi upang buksan ang pintuan ng mga himala, ang iyong pagiging handang mag-abot ng tulong sa pag-aalok ng suporta at pagmamahal sa mga taong dumaraan sa iyong landas. Ang mensaheng ito na dumating sa iyo ay higit sa mga salita. Ito ay isang imbitasyon upang yakapin ang kagandahang loob, upang mabuhay ng bukas ang puso, handang magbigay at tumanggap. Sa pagtanggap sa tawag na ito, hindi mo lamang pinapatibay ang iyong pananampalataya sa higit na kapangyarihan, ngunit din pumapasok ka sa pagtugma sa mga bibrasyon ng pag-ibig at pasasalamat na nagpapagalaw sa universo. Kaya kung nararamdaman mo sa iyong puso na handa ka para sa paglalakbay na ito, para yakapin ang mga biyaya at gabay mula sa langit, inaanyayahan kita na gumawa ng isang maliit na hakbang. I-type ang pitong daan at pitumpu't pito sa mga komento, isang sagisag ng iyong pagiging bukas at handa sa mga kagilagilalas na naghihintay sa iyo. Pahintulutan mong ang numero na ito ay maging iyong paalala, iyong sandalan, na ikaw ay napaliligiran ng pag-ibig at suporta, hindi lamang ngayon, kundi araw-araw. Naway ang iyong landas ay magliwanag ng sagana sa mga biyaya, na ang pagmamahal, pangangalaga mula sa langit ay maging iyong patuloy na kasama, at ang kapayapaan at kasiyahan ay punuin bawat sandali ng iyong paglalakbay. Ganito sana.